Sa muling pagkakataon, naging usap-usapan si Jude Bacalso ang kontrobersyal na personalidad, matapos mag-post ng litrato na may caption na, "No filter but still maganda." Kasama nito ang maanghang na pahayag na, "Stress na kayo sakin." Well, I. Marami ang nagkomento sa kanyang post. Ang ilan ay humanga sa kanyang kumpiyansa at ganda, samantalang ang iba naman ay nagpatuloy sa kanilang pangungutya. "Walang kupas ang confidence mo," sabi ng isang tagahanga. Ngunit may mga nagsabi rin na tila laging may pinapatamaan si Jude sa kanyang mga post. Marami talaga ang nagugulat at naiirita sa mga ganitong post ni Jude, ayon kay Carla, isang social media expert. Ngunit mukhang wala itong epekto sa kanya at patuloy lang siyang nagpapakita ng kanyang tunay na kulay. Sa kabila ng mga reaksyon, nananatiling matatag si Jude sa kanyang mga sinasabi at tila masaya sa atensyong kanyang natatanggap. Patuloy ang pag-aabang ng marami sa mga susunod na hakbang at pahayag ni Jude Bacalso. Samantala, tila hindi pa rin natitinag ang kontrobersyal na personalidad sa mga negatibong komento.